Ang Diyos ay nagbibigay ng malinaw na babala sa mga taong patuloy na namumuhay sa kalayawan. Narito ang tatlong mahalagang babala mula sa banal na kasulatan. Una, ang kasalanan ay nagdudulot ng kamatayan. Romans 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang pagpapakasasa sa kasalanan, kalayawan at kasakiman ay hahantong sa espiritual na kamatayan at paghihiwalay sa Diyos. Pangalawa, ang makamundong kaligayahan ay panandalian lamang. 1 John 2 verses 15 to 17 and Luke 12:19 to 20. Huwag ninyong iibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. At ang pagpapakabuyo sa mundo ay tiyak na may nag-aantay na kapahamakan. Ang kayamanan, kaligayahan at kasakiman sa mundo ay pansamantala lamang. At ito ay hindi nagdudulot ng tunay na kagalakan at kasiyahan ng kaluluwa. Pangatlo, sa araw ng paghuhukom ay walang makakatakas sa katarungan ng Diyos. Hebreo 9 verse 27. At tulad ng itinakda sa mga tao na mamatay at pagkatapos ito ay paghuhukom. Ang mga nagpapakasasa sa kasalanan ng walang pagsisisi ay haharap sa matinding paghuhukom ng Diyos. Kapatid, ang Diyos ay maunawain at handang magpatawad. Ngunit nagbabala siya sa mga taong patuloy na namumuhay sa kasalanan. Magsisi kayo at manumbalik kayo sa Panginoon upang ang inyong mga kasalanan ay mapawi. At kung magagawa mo ito, madadaig mo ang masama ng mabuti.